Huwag mong pipigil kung bakit.
Huwag mong tigilin, ha. Kailangan malinis to, ha.
Nililinis na lang yan eh.
Nililinis ko lang ito.
Naku, matang-mata pa lang, oh. Amin na amin na. Ay,
Babae nga.
Babae nga.
Hindi nagkamali.
<laughs> Hindi ka nagkamali.
Hindi ka maglaban, ano.
Opo.
kamukha. Kamukha rin ni Awi siya.
Awing-awi.
Kaya mali, hindi yung mata niya, hindi parang gano'n. Pero ganun din.
Siyempre, ganyan ano pa yan eh.
Pag nahanginan pa.
Oh. Ang liit. Ang liit po pala ano po pag lumabas.
Hindi, ganyan din. Kung anong laki ng ano.
Ah, ganyan din.
Konti ikot ka pababa niya.
Hindi ka pa nakakakita.
O, yung paa mo, isa.
Prominent na ang uso, oh. I mean, oh.
Hindi na iirin.
Nililinis ko lang para hindi ko naduguin.
Asa mas makapal ang buhok nito kay Awi. Hmm.
Ang bait oh.
Buka, buka, buka.
Wala, para mahawakan mo ng anak mo.
Ang lasing sanita. Sige na.